Lakas ng ulan guys ng morning. Ang lakas-lakas. Wala kaming magawang trabaho kasi nandito lang kami sa loob ng bahay. Kasi ang lakas ng ulan. Kawawa naman yung nasunugan kagabi bandang 6:30 ng gabi. Wala pa silang bahay at tapos na umulan, wala silang matirhan. Kaya guys, kawawa naman sila. Ang balita guys, 4 daw na bahay ang natupok kagabi ng sunog. Parating pa naman yung Pasko, wala silang bahay. Panibagong umpisang gawa na naman ng bahay. Mahirap, mahal pa naman ngayon yung mga materials guys. So super kawawa sila talaga guys. Maulan pa ngayon. Sana matulungan din natin sila sa kanilang mga pangangailangan, kahit mga canned goods at saka mga damit. O, tingnan yung pressure ng ating araw ngayon guys. Tingnan nyo. Oh. Medyo tumigil-tigil na ang ulan, pabugso-bugso. Lumakas, minsan tumigil. Oh, ngayon, humihina guys ang ulan. Oh. Tulo na lang guys. Tulo. Maganda naman guys kasi yung mga tanim namin na natuyo yung lupa, nabasa na sila, nabuhay na sila, pero sana hindi ito pumunta sa maging baha guys, kasi may mga ano na naman tayong mga pangyayari pagkatapos nito pag hindi titigil ang ulan guys. Sana hindi lang ito bumaha kasi mahirap tayo makapagtrabaho pag umuulan. Ano, tingnan niyo yung ating panahon ngayon. Medyo umuulan.
Hindi tayo makapag hanap buhay pag malakas ang ulan guys. Ano pa naman pag ano, palaging umuulan, palagi din tayong ginugutom. Mahal pa naman ang presyo ng mga pagkain ngayon guys. Mahirap sa walang trabaho. Super mahal ang mga bilihin. Tapos mahirap kumita ng pera kasi pag wala kayong grado, hindi naman tayo tanggapin sa ano, yung pagtatrabahoan natin. Kaya sobrang hirap. Yung mga itik, nag-ano din sila, naghanap buhay. Yun sila. Oh, medyo tumigil-tigil ang ulan. Sana patuloy na tong tumigil. Kasi ang hirap pag ano, pag hindi tayo makapasok sa trabaho natin. Ipit na naman tayo sa ulan. Dito lang tayo palagi sa loob ng bahay. Oh. Pero mas kawawa yung nasunugan kagabi. Wala pa silang pagkain, wala pa silang mga damit. So, tapos mahal pa ang bilihin. So ngayon guys, kawawa talaga sila guys kasi wala silang matirhan. Panibagong umpisa na naman to sa kanilang pamumuhay. Yung mga ano nga, yung mga nagkumpra ng mga ano para ibenta nila. Ako, ubos yun lahat. Ubos. Kita ninyo kagabi guys, ang may nakapag live naman siguro kagabi na mga ano, mga vlogger. Ako hindi ako nakapag live kagabi. Ano lang, video lang yung sa akin kaya hindi ako naka-video kagabi ng live. Sa akin lang ano, video-video lang. Pero kahit ano, hindi naman naubos lahat yung bahay na naka ano doon sa lugar na yun. Mabuti naman, madali ra silang naagapan kaya apat lang na bahay ang yung natupok ng apoy kasi gawa sa mga karamihan gawa sa ano, materyales yung bahay nila.
Gawa sa materialis, kaya madali lang tupukin ng apoy. Lalo na pag medyo matagal-tagal na na bahay. Nako, ang bilis. Yung apoy kagabi guys, pag nakita nyo, nakakatakot kasi yung maraming wire na kinakain na ng apoy. So sana guys, yung bahay pag umaalis kayo talaga, sisiguraduhin ninyo yung na ano talaga na namatay na yung apoy para walang aksidenteng sunog na mangyayari. Hindi namin alam yun kagabi kung ano ang nag-umpisa. Pero balita namin yung bahay daw na maliit ang na anuhan na ng sunog nag-umpisa. Saan kaya sila ngayon tumuloy? At nabigyan kaya sila ng mga pangangailangan nila pang araw-araw, kahit ano maliit. Pag-ipunin ito sa ito, makakatulong na rin ito sa kanila. So mamaya guys, i-update ko lang kayo sa mangyayari sa ulan. Medyo tumigil-tigil na naman, sana patuloy na ito. Oh. Mamaya guys, i-update ko kayo. Hanggang dito lang muna ang aking video. Bye-bye!